Ilaji, asa dapit Ilaji. Ito Hello guys, naabot na si Sano dire sa tawagan eh, sa Bingay nga kaliguanan. Dapat ta kay sa kuan man tami sa unsay nga nana, dapat ta tami sa Nipa. So na Bingay here ay na chapel. So naabot na ko gikan sa drive. So na lang kuyog na oh. Maray birthday ni Mama, birthday sa kuang kuan. Guys, oh, abang-abang lang guys sa akong post guys. Kay init kay dire guys, udto man gud dire ah. So kami dire ah. So, mudong man dito, dito mi maligo.